Mga nanay, tara na. Ito, nakakuha na ako ng mga gulay. Talong naman po ang ating ano, kukunin. Kuha tayong talong. Po kayo kung bakit maliliit yung talong namin. Ang tawag po dito sa talong na to, native. Parang yung may-ari ba si Nanay Sol native. Kasi maliit lang din si Nanay Sol. Native lang din. Kaya ito, ayan. Oh. Mayroon ng alokbate. Andun yung nilagay ko yung alokbate. Tapos mayroon na rin talong, saluyot, uh, talbos. Meron na tayong panggulay na libre na hindi na bibilhin. Ito yung sideline ko kapag ka namamahinga. Magtanim, mag-ayos ng mga halaman. Let's go mga nanay! Apya! Uwi na tayo kasi may trabaho pang naghihintay mga nanay. Yung mananahi. Para kumita naman. Bukod sa pagtatanim. Ay, teka lang mga nanay. May singit muna tayo. Kukuha tayo ng ano, yung talbos ng ano, talbos ng ampalaya. Meron talbos ng ampalaya mga nanay. Yung gumagapang, yung tinatawag nilang ano, uh, ligaw na ano, ligaw na ampalaya. Manguha muna tayo mga nanay. Meron akong nakita. Sa inyo ba kumakain din ba kayo ng ligaw na ano, na tinatawag na ano, ampalayang ligaw? Oh, sige mga nanay, punta muna tayo. Manguha muna tayo. Teka lang. Mahirap yung ano. Wala pa tayong cameraman. Someday. Yan mga nanay. Tara, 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 tara. Manguha muna tayo. Yung ampalayang ligaw, oh. Sinasama to sa tambok. Pasensya na kayo, ganito talaga ako pagka nagpupunta dito sa bukid. Kaya ako may laging dalang itak.
Ngayon naman mga nanay, pagsama-samahin na natin yung pwede natin gamitin sa ano pagluluto ng tambo. Meron na tayong ampalayang ligaw. Meron na tayong saluyot. Tawag dito saluyot. Mga pang isang ulam na to mga nanay. Meron na tayong native na talong. Native na talong. Tapos, ay mga okra. O, isang lutuan na to mga nanay. Ito pa ba? Bibilhin mo pa ba? Bawat bili mo, bawat tali, sampu. O. Eh ito, hindi mo na ito bibilhin. Ito yung libangan ko habang namamahinga ako. O, diba? May ano, talbos. O. Isang ano na to. Wala pala akong dalang plastic, nakalimutan ko. Ayan. Para-paraan lang yan mga nanay. Ayan. Let's go mga nanay, may pang isang ulam na tayo. Hindi ko naman kasi dinadamihan kasi ayoko naman ng madami tapos hindi naman din makakain mga nanay. May natanaw pa ako ano. Thank you, thank you mga nanay. Thank you, thank you for watching. Ito po ang buhay ni Nanay Sol araw-araw. Kung paano po ako mamuhay, paano po yung sinasabi nilang nagagampanan yung trabaho, maglalaba, mag, maglilinis, at saka ano, lahat ng gawain bahay. Habang namamahinga, mag, uh, magtatanim, mag-aayos ng mga halaman. Kaya ayun, mga nanay, thank you, thank you for watching mga nanay. Maraming salamat, salamat, salamat sa inyo.